Hi, te.
Hi, kumusta?
Well, say hi to my, to my vlog.
Hi. What we had Abdullah.
<laughs> Ayan, oh, mag-selfie tayo. One, two, three. <laughs> Thank you so much. Thank you. Oh, may sticker siya ni Mamang Guard. Talo kayo. Oh, ayan. Oh. Yun, natupad ko na yung isa sa pangako ko dito sa Jeddah. Ah, mabigyan ko sila ng free food pagbalik ko. Ah, priority ko talaga si Ate Tess kasi ah, tawag dito, ah, yun kasi yung pangako ko sa kanya. Once na makaapak ako dito sa Jeddah, nasa New York pa ako, nangako na ako sa kanya. Once na makaapak ako dito sa Jeddah, ah, siya ang uunahin kong bigyan ng free food. Kaya ah, yung iba sa susunod, kayo naman ha. Ah, sorry na sa mga nadidelay na mabigyan. Ah, inshallah mabigyan ko kayo lahat. Ah, konting unawa lang kasi ah, alam niyo naman, ah, may trabaho rin si Mamang Guard, tas nag-iisa lang ako. Ah, unawain niyo po na nadidelay yung pagbigay ko sa inyo ng free food, pero inshallah ah, mabigyan ko kayo lahat. Antay-antay lang, konting unawa lang mga kabayan kasi ano, ah, mahina ang kalaban. Ah, unawain niyo. Sorry na agad sa mga hindi ko pa nabibigyan. Ah, mabibigyan ko rin kayo sa mga susunod. Sinisikap namin ni Commander na ma-schedule kayo lahat. Thank you!